Narito na naman po tayo para sa isa na namang magandang pelikula na pinamagatang Assassin 33 AD na napalabas noong 2020. Ito ay patungkol sa grupo ng mga assassin na nag-time travel sa nakaraan para patayin si Jesus at mapigilan ang paglaganap ng Kristyanismo. Kaya't ano pa ang ating hinihintay? Sit back, enjoy and relax, love you. Nagsimula ang pelikula sa taong 33 AD. Sa gabi kung kailan papatayin si Jesus. Siya ay nagdarasal sa garden ng Gethsemane nang bigla na lang niyang mapansin ang isang asul na liwanag. Meron palang isang team ng assassin mula sa taong 2022 ang matagumpay na nakapag-time travel sa 33 AD. At ang misyon nga nila ay patayin si Jesus at mapigilan ang resurrection nito para hindi na lumaganap pa ang Kristyanismo. Nagsimula na nga ang mga assassin na sundan si Jesus at sa pagkakataon na ito ay tulog na ang lahat ng mga disipulo niya. Matapos nun ay may mga grupo ng tao na armado ng mga espada at clubs ang nagpunta rito para arestuhin si Jesus at ipako ito sa krus. Pero ang mga assassin nga na dumating dito para baguhin ang nakaraan ay kaagad na ginulo sila. Sinimulan nilang barilin ang lahat ng makita nila at wala silang tinira kahit isa maliban kay Jesus. Habang nakahiga nga ito sa sahig dahil sa tama ng mga bala ay naisip ng isang assassin na sabihan ito na kung siya talaga ang anak ng Diyos ay dapat pinahinto niya ang mga balang tatama sa kanya. Pero nasabi nga lang ni Jesus na ang pangyayaring ito ay nakatakdang mangyari. Dahil doon ay naisip na nga niyang barilin si Jesus. Pinasok nila ito sa isang bag at sa tulong ng kanilang time-traveling device ay bumalik na sila sa totoo nilang panahon. Sa kabilang banda ay may grupo ng mga scientist ang nakita ang ginawa ng mga assassin. Kaya naisip nilang bumalik din sa nakaraan para mapigilan nila ang balak gawin ng mga assassin. Dahil malaki ang posibilidad na magbago ang kasalukuyan dahil sa ginawa nilang pagpatay kay Jesus. Bumalik na nga din sila sa 33 AD pero huli na sila at nakarating sila doon ilang saglit lang matapos magawa ng mga assassin na pagbabarilin ang mga naroon at si Jesus. At sa ngayon nga ay kailangan nilang bumalik sa hinaharap bago pa man tuluyang magbago ito dahil sa ginawa ng mga assassin. Pero nang magawa nga ng isa sa kanila na makabalik doon ay kaagad siyang nahuli ng grupo ng assassin pero bigla na nga lang nagbabago na ang realidad at ang office building nila ay naging isang apocalyptic wasteland. At sa timeline na ito ay malinaw na naging extinct na ang mga tao. At matapos nun ay may naglabasan na mga halimaw at sinimulan na nga siyang kainin ito dahilan para mamatay ang kahula-hulihang tao sa Earth. Nagdilim nga ang paligid at nagkaroon ng flashback ilang buwan bago maganap ang nasabing pagpatay kay Jesus. Nakita natin ang isa sa mga assassin na papatay kay Jesus at siya nga ay si Brant. Isa siyang ex-military officer at sa ngayon nga ay isa siyang debotong Kristiyano na naniniwala pa rin kay Kristo. Pero nagbago nga ang lahat dahil sa isang aksidente. Nasa kotse nga siya kasama ang asawa niya at dalawa niyang anak. Nasabi niya na nabigyan siya ng offer na maging isang head ng security sa isang top secret na company. Kaya sa ngayon ay lilipat na sila sa ibang state. Pero sa kasamaang palad ay habang nasa biyahe sila ay nagkaroon ng car crash na bumawi sa buhay ng asawa at dalawang anak niya.
Nagsisigaw nga siya sa sobrang lungkot habang pinapanood niya na nasusunog sila sa loob ng nagliliyab na nilang sasakyan. At dahil sa aksidenteng yun ay nagbago ang pananaw ni Brant at nagalit nga siya sa buhay niya at sa Diyos. Sinisisi niya ang Diyos dahil sa hindi niya niligtas ang buhay ng pamilya niya. At sa ngayon nga ay natatanong niya kung totoo ba talagang may Diyos. Matapos nun ay nakita natin ang isang bata at aspiring na scientist na si Ram Goldstein. Nakipagkita siya kay Emily na isa sa mga kaklase niya at magmula nga nun ay naging malapit na sila sa isa't isa at lumipat ang eksena 3 buwan matapos nun. Mga scientist na nga sila at si Ram ang nangunguna sa kanila. Kasama nga din nila dito ang dalawang ingenious grads na sila Felix, Simon at Amy na nagtratrabaho para sa isang project na nagfo-focus sa matter transference para sa isang non-specific global company na pinapatakbo ng isang worldly Arab billionaire na si Ahmed. At dito nga ay nalaman natin na si Brant pala ay ang siyang head ng security ng kumpanya ni Ahmed. Sa loob nga ng lab ay nagtratrabaho ang mga scientist ng walang tigil para sa project na ito. At nang subukan nilang itest ang isa nilang algorithm ay bigla na nga lang sumabog ito. Na naging dahilan para maisip ni Ahmed na bisitahin sila para kamustahin ang mga scientist niya. Pero ang hindi nga nila alam ay nagawa nilang matagumpay na malaipat ang upuan ng panandalian lang. Dahil sa nagawa nilang yun ay nakatanggap ang grupo nila ng upgrade. Nangako nga si Ahmed sa kanila na bibigyan niya sila ng bonus kapalit ng paggawa nila ng matter transporting device. At matapos nun ay nagkaroon nga ng flashback at nakita natin na ang mga magulang pala ni Ahmed ay parte ng isang extremist group. At dahil nga sa ilang mga pangyayari ay pinilit silang mag-convert sa Kristyanismo at dahil nga sa pag-convert nila ay nagawa silang patayin ng mga extremist groups dahil sa pagtre-trader daw nila sa sarili nilang pananampalataya. At magmula nga nung araw na yun ay naging loyal na si Ahmed sa extremist group at sinisi nga niya si Jesus at ang Kristyanismo sa pagkamatay ng mga magulang niya. Nais nga niyang makagawa ang mga scientist niya ng isang time machine para magawa nilang makabalik sa 33 AD at mapatay nila si Jesus para hindi na lumaganap pa ang Kristyanismo. At dito nga ay naniniwala si Ahmed na tanging ang Diyos lang niya ang totoong Diyos. At sa pamamagitan nga ng pag-time travel ay magagawa niyang maitama ang pagkakamali ng mundo sa pamamagitan ng pagpatay kay Jesus. Sa kabilang banda ay abala pa rin sila Ram at Amy sa pagtratrabaho at minomonitor nga sila ng mga tauhan ni Ahmed 24/7. Naisip nga nilang magpahinga muna at magtago sa server room na kung saan hindi sila makikita ng kamera. Nagawa nilang makapaghalikan pero napansin nga nila ang isang static sound. Nang tignan ito ni Ram ay nalaman niya na sikretong nakikipagtulungan si Ahmed sa isang terrorist group. Nalaman nga din nila na ang teroristang kausap ni Ahmed ay binabalak na magpasimula ng World War III sa pamamagitan ng matter transference technology at ipapadala nga nila ang mga bomba at armas gamit ang mga ito. At kahit na alam na niya ang plano nila ay napilitan pa rin siyang tapusin ito. Matapos na ang ilang pagsubok ay nagawa na niyang makalikha ng isang machine na makakayang maglipat ng isang bagay papunta sa ibang lokasyon. Nakita nga ng mga tauhan ni Ahmed ang lahat ng ito at hindi nga lang nagawa ni Ram na makapag-transfer ng gamit kundi nagawa din niyang makapag-time travel.
Pero dahil nga sa alam niya na nais ni Ahmed na gamitin ang gawa niyang ito ay naisip ni Ram na burahin ang lahat ng files bago pa man ito mapasakamay ng masasamang tao. Pero bigla na lang siyang pinalibutan ng lahat ng tauhan ni Ahmed at hinuli siya ng mga ito. Nasabi na nga ni Ahmed sa kanya ang kanyang plano na nais niyang magpadala ng isang team ng assassin na papangunahan ni Brandt para patayin nila si Jesus. Para masiguro nilang di nalalaganap pa ang Kristyanismo. Pero isa nga sa problema nila ay ayaw ibigay ni Ram ang code para magawa nilang magamit ang naimbento niya, kaya naisip na nga ni Ahmed at ng kanyang mga tauhan na torture rin siya at i-lock sa isang warehouse. Matapos nun ay binugbog nila si Ram para sabihin na nila sa kanya ang code ng time machine. At para nga mapaamin nila ito ay hinostage niya ang mga magulang ni Ram. At bagaman ganito ay hindi pa rin siya sumang-ayon dahilan para maisipan nilang patayin na ang mga magulang niya. Sa kabilang banda ay nakita natin sila Amy at nangangamba nga sila dahil hindi sumasagot sa tawag nila si Ram. At matapos nun ay nakasalubong nila si Ahmed at sinabihan sila na tapos na nga ang trabaho nila dito at wala na silang kailangan pang gawin dito. At bagaman ganun ay ibibigay pa rin niya sa kanila ang kanilang mga sweldo. Pero bagaman ganun ay kailangan nilang putulin na ang lahat ng kontak nila sa kahit na sinong nasa kumpanyang ito. Pero nang matanong nga ni Amy kung anong nangyari kay Ram ay nagsinungaling si Ahmed at sinabing nasa mabuting kalagayan ito. At siya nga daw ngayon ay nasa isang top US military project. Sa loob nga ng lab ay naisip ni Ahmed na bantaan si Ram na totorture rin nila si Amy at ang dalawa pa niyang kasamahan kung di niya sasabihin sa kanila ang code. At sa puntong ito ay sumuko na nga siya at pumayag nang ibigay sa kanila ang code. At nang matapos nga nilang gawin ito ay sinubukan na ng isa sa tauhan ni Ahmed ang machine na ito. At tulad nga sa inaasahan nila ay gumana na ito at nalipat siya sa ibang lugar. At dahil nga sa alam ni Ahmed na galit si Brandt sa Diyos ay naisip niyang gamitin ito kasama ang kanang kamay niyang si Sibir na pangunahan nila ang pagpunta sa nakaraan para patayin si Jesus bago pa ito mabuhay ulit. Agad namang pumayag si Brandt sa planong ito at agad na nga silang sumakay sa time machine. Sa kabilang banda ay naisip nila Amy at ng iba pa na pumasok sa surveillance group at nakita nga nila si Ram sa basement. Agad nilang pinuntahan ito at nalaman na nga nila ang plan ni Ahmed. Sa kabilang banda ay nagawa na nga ng grupo ni Brandt na makabalik sa nakaraan. At sinimula na nga din nilang manmanan si Jesus. At matapos nga nilang pagpapatayin ang lahat ng naroon ay nagawa na ni Brandt na mapatay si Jesus. Pinasok na nga nila ang katawan nito sa isang bag at bumalik na sila sa kasalukuyan. Nakita nga nila Ram at ng mga kasamahan niya ang lahat ng ginawa nila. Nasabi nga ni Ram na magsisimula ng magbago ang realidad nila ngayon dahil nga sa nabago ang naganap sa nakaraan. Pero hindi nga kaagad na mababago ito dahil gugugol pa ito ng ilang oras depende sa kung gaano kalayo ang agwat ng oras. Nang maisip nila ito ay kaagad na silang nagpunta pabalik sa 33 AD at sa kasamaang palad ay huli na ang lahat.
Nakarating sila ilang minuto matapos na pagpapatayin nila Brant ang lahat ng naroon. Kailangan na nga nilang bumalik sa hinaharap bago pa man mabago ang hinaharap dahil sa nangyaring ito. Naisip nga nila Ram at Amy na mauna sa pagbalik at kung sakali man na mapatay sila ay sila Simon at Felix na lang ang huli nilang pag-asa para mapigilan nila si Ahmed. Nang makabalik na nga sila sa hinaharap ay dumating sila ng isang oras na mas maaga. At ito nga ay nung mga oras na dinala dito ang mga magulang ni Ram. Dahil doon ay narito pa nga ang ikalawang bersyon nila at hindi pa nagagawa nila Brant na makuha ang code. Pero sa kasamaang palad ay nakita nga sila at hinabol sila nito. Nagawa nilang malok ang sarili nila sa loob ng lab at sa pagkakataon na ito ay naisip ni Amy na sabihin sa ikalawang bersyon niya ang lahat ng nangyari at sinabi din niya sa kanila ang lahat ng pinaplano nila Ahmed. At kailangan nga din nilang iligtas si Ram na kasalukuyang nasa isang warehouse. Pero bigla na nga lang pinatay nila ang dalawa. Sa nakaraan nga ay narito pa din sila Simon at Felix at di nila alam na namatay na ang dalawa. Naisip nilang bumalik na sa hinaharap gamit ang kanilang time retrievers. Nagtagumpay ngang makabalik si Felix pero naiwan nga si Felix at na-stuck sa timeline na yon. Pero sa kasamaang palad nga ay nang makabalik na si Felix ay nahuli siya ng mga tauhan ni Ahmed na hinihintay siya sa time machine. At sa puntong ito nga ay nagtagumpay na si Ahmed sa pagbuo ng mundong walang Kristyanismo. Pero bigla na nga lang nagbabago na ang realidad nila at naging isa itong apocalyptic wasteland. Ito ay dahil sa nakagawa siya ng mundo na walang kapatawaran at ang version nga ni Felix na ito ay namatay sa wasteland. Dahil doon ay tanging si Simon na lang ang natitirang buhay sa mga unang version ng mga scientist. Sa kabilang banda ay ang ikalawang version ng mga scientist ay pinapanood sa CCTV si Ram at agad nga nilang pinuntahan ito para tulungan siya. Matapos nun ay nagawa na naman nilang bumalik sa nakaraan at nagkaroon nga ng mga time loops. Sa pagkakataon na ito ay nakarating sila ng 10 minuto na mas maaga kaysa sa mga tauhan ni Ahmed. At pagkadating nga nila ay agad nilang inatake ang mga ito dahilan para sila Felix at Simon at sila Brant at Sibir naman ang natirang buhay sa kalaban. Samantalang si Amy naman ay napuruhan ng husto dahil sa naging laban nila. At dahil nga sa isa siyang debotong Kristiyano ay naisip ni Amy na sabihan si Ram na habulin niya sila Brant at Sibir para pigilan silang patayin si Jesus. Ayaw nga niyang iwanan si Amy doon pero nagpumilit nga si Amy kaya sinunod na lang niya ito. Inubad nga niya ang damit niya at ginamit ito pangtali sa tama ng baril ni Amy. At matapos nga ang ilang saglit ay nakita ni Ram si Sibir at hinabol niya ito. Sa kabilang banda ay nakita natin si Simon na siyang natirang buhay sa unang batch nila. Pero laking gulat nga niya nang makita niya si Jesus. Agad niyang sinabihan si Jesus sa mga daranasin niya dahil nakita niya ito sa mga pelikula pero nasabi nga ni Jesus na tinakda na ito sa kanya at pinaliwanag na ito lang ang tanging daan na kailangan niyang tahakin. Matapos nun ay nahuli na nga siya ng ilang mga kawal para ipako na siya sa krus.
Matapos nun ay nakita na nga din ni Ram ang mga dumakip kay Jesus. At nang subukan nga niyang kausapin sila ay agad siyang inatake ng mga Roman centurion. Buti na lang at nagawa niyang makatakas at nakabalik na siya kay Amy. At sa pagkakataon na yun ay napagtanto niya na nagawa na ni Ahmed na i-disable ang mga time retrievers nila dahilan para di na nila magawa bang makabalik sa kasalukuyan. Sa sumunod na umaga ay nag-disguise si Brant at Sabir bilang mga ordinaryong tao. Pero hindi nga sumang-ayon ang plano nila nang mahuli nila si Sabir na nagnakaw ng isang kamatis. Dito ay nalaman natin na isang napakalaking kasalanan ang ginawa niya at nagawa ng mga gwardya doon na arestuhin sila, pero naisip nga ni Sabir na lumaban sa kanila na nagsanhi ng gulo pero di katagalan ay nagawa na nga nilang mahuli silang dalawa. At sa kaguluhan nilang yun ay nalaglag ni Sabir ang kanyang time retriever at napulot nga ito ng isang babae. Sa sumunod na eksena ay nang pinapabuhat na kay Jesus ang krus ay nakita natin na hinahampas-hampas siya ng mga gwardya doon. Nang makita ni Simon ito ay nasabihan niya si Jesus na tumakas na siya. Pero nasabi nga ni Jesus na kailangan niyang tapusin ang tungkulin niya na maligtas ang sangkatauhan. Dahil doon ay napagpasyahan ni Simon na tulungan si Jesus na buhatin ang krus niya at matapos nga ng ilang saglit ay nakita natin na dumating doon si Ram habang bitbit niya ang nag-aagaw buhay na si Amy. At nais nga daw nito nang makita niya ang kanyang Panginoon. Nagmakaawa nga si Ram na iligtas ni Jesus ang mamamatay na niyang kasintahan kung siya ba talaga ang tunay na Diyos. Pero nasabi ni Jesus na maliligtas lang niya si Amy kung magagawa niyang mapatawad si Brant. Dito ay nakita natin na ang dalawang kasabay ni Jesus na pinako sa krus ay sila Brant at si Bir at humingi nga silang dalawa ng kapatawaran kay Jesus. At nang mapagtanto ni Ram na walang himalang gagawin si Jesus para iligtas si Amy ay naisip na lang niyang mag-ikot sa bayan para manghingi ng tulong. Dito niya nakita ang unang bersyon ni Simon at nasabihan nga nila ito kung ano na ang sitwasyon nila. Sa kabilang banda ay dahil sa hindi na makontak nila Ahmed sila Brant at Sabir ay naisip niyang bumalik sa nakaraan at nakapunta nga siya sa loob ng libingan ni Jesus. Naisip ni Ahmed na ninakawin lang talaga ng mga disipulo ni Jesus ang katawan nito para palabasin nilang nabuhay ulit si Jesus. Kaya naisip niyang ambushin sila sa pagnanakaw nila sa katawan at para na din mapigil niya ang pagkalat ng Kristyanismo. Nang bigla na lang magkaroon ng malakas na paglindol. Dahil sa panik niya ay na-activate niya ang kanyang time retriever at naging dahilan para masama niya si Jesus sa kasalukuyan. Sa kabilang banda ay naisip ni Amy na ito na ang resurrection ni Jesus. At naisip nga nila Ram at Simon na puntahan ito para tignan. Pero nang mapasok nila ito ay wala na doon ang katawan ni Jesus at nakita nga din nila na napakaraming glow stick ang nagkalat doon. Kaagad nilang naisip na si Ahmed ang may kagagawan nito at matapos nun ay pumasok na sa loob ang dalawang disipulo ni Jesus at nang tignan nila ang katawan ni Jesus ay wala na ito doon. At bago pa nga masabi ng dalawang ito sa iba ay naisip nila Ram at Ahmed na sabihin sa kanila na na-resurrect na nga daw si Jesus. Naisip naman ng dalawang disipulo na mga anghel sila kaya naniwala ito sa kanila. Nangyari nga ang lahat ng nasa kasulatan pero taliwas ito sa totoong nangyari. At nang balikan na nga nila si Amy ay nalaman nila na namatay na pala ito.
At ibig sabihin lang ay namatay na ang ikalawang bersyon ni Amy. Habang nagluluksa nga silang dalawa ay nilapitan sila ng babaeng nakapulot ng time retriever ni Sabir at binigay ito sa kanila. At sa pamamagitan nito ay naisip na nilang bumalik sa kasalukuyan. At yon ay bago magawa nila na patayin ang mga magulang ni Ram. Dahil sa timeline na yon ay buhay pa silang apat. Bumalik na nga sila at dahil nga sa inaabangan sila ng mga tauhan ni Ahmed ay nabaril nila si Simon at bagaman na ganun ay nagawa pero nilang mapatay ang lahat ng tauhan ni Ahmed na nandoon. And sumunod nun ay nasabihan ni Ram si Simon na i-execute niya ang default program na makapag-eliminate ng lahat ng time loop maliban sa orihinal. At kailangan nga din niyang sirain ang hard drive sa oras na matapos na ang pag-execute ng program. Umalis na nga siya para iligtas ang mga magulang niya. Matapos na makaalis ni Ram ay dumating na si Ahmed at dito ay napatay niya si Simon pero nagawa na nga niyang masira ang hard drive at ma-execute ang default program. Nagawa na nga ni Ram na maligtas ang mga magulang niya at pinuntahan nga niya si Ahmed na nasa timeline na ito. Muntik na niyang mabaril si Brant dahil sa nagawa nitong mapatay si Amy. Pero hindi nga siya ang Brant na pumatay kay Amy dahil mula iyon sa ibang timeline. Pero naalala nga niya ang sinabi ni Jesus at pinatawad niya si Brant sa nagawa nito. At ilang saglit pa lang ay dumating na dito ang mga tauhan ni Ahmed kasama si Subir at hostage nga nila si Amy. Pinagbantaan niya si Ram kailangan niyang ibigay ang code sa kanila kung ayaw niyang mamatay si Amy. Pero imbis na ibigay ang code ay nasabi niya na pinatawad na niya si Brant at tanging si Brant na nga lang ang magiging tagapagligtas niya sa pagkakataon na ito. Mabuti na lang at di pa ganun kasama ang isip ng Brant sa timeline na ito at agad nga niyang napagtanto na sila Ahmed at mga tauhan nito ang mga masasamang tao. Dahil doon ay pinagbabaril niya sila at doon ay nagawa ni Ahmed na mabaril siya dahilan para mamatay si Brant. Ginamit nga ni Ram ang pagkakataon na ito para kunin ang kutsilyo at saksakin si Ahmed para magawa na nilang mapatay ito. Matapos nun ay may isang grupo ng FBI agents ang dumating at hinuli nga nila ang natitira pang tauhan ni Ahmed. At dahil sa na-activate ni Simon ang default program bago siya mamatay ay nagsimula na ang lahat ng time loop na mag-merge at naging dahilan para maglaho ang ilang mga version nila. Naglaho na nga si Ram at doon ay nakita natin na nakakawala na ang Ram sa orihinal na timeline na ito. Sa huli ay lahat nga ng scientist sa timeline na ito ay nabuhay. Makalipas nga ang 3 buwan ay napagpasyahan nila na iligtas ang pamilya ni Brant sa aksidente nila. Naghanda si Ram ng isang road sign na stop at nag-time travel na nga siya para iligtas ang pamilya ni Brant. At sa kabutihang palad nga ay gumana ang plano niya at hindi na namatay ang pamilya ni Brant. Natapos nga ang pelikula nang makita natin si Brant na nakatayo at tumingin sa langit at sinabi na nagawa ng Diyos na maligtas sila sa nakaamba nilang kamatayan. At dito na nga nagtatapos ang pelikula natin para sa araw na ito. Maraming salamat sa panonood.